Ikaw, game ka ba doon? Kung matutuloy ang reunion project natin with Juday and Angelu?
No, hindi. Ikaw lang ako, Angelu. Walang Angelu.
Ha?
Hindi ko suplada. Maldita.
Nagulat ang aktres na si Gladys Reyes sa sagot ni Optimum Star Claudine Barretto kung payag daw bang makasama nila sa isang proyekto sina Judy Ann Santos at Angelu De Leon. Kasama kasi si Claudine sa mga dumalong celebrity sa pagdiriwang ng 20th wedding anniversary nina Gladys at Christopher Roxas. Hiniritan daw ni Gladys si Claudine kung sakaling papayag ito na magkasama-sama sila sa isang pelikula nina Juday at Angelo. Diretsahang sinabi raw ni Clau na, "No. No. Ako, Gladys Reyes at Judy Ann Santos," say daw ni Claudine. Shock naman si Gladys sa naging tugon ni Claudine. "Nagsasabi lang ako ng totoo. Tayong tatlo lang yun. Hindi ako suplada, maldita ako, huwag lang si Angelo, alam niya yun." Sa latest episode ng Cristy Ferminute nitong Lunes ika-29 ng Enero, sinabi ni Cristy na talagang imbyerna si Claudine kay Angelo dahil dalawang beses na raw siya nitong binanatan. Ang una raw dito ay tungkol sa away magkakapatid ng mga Barretto, na iniisip ni Claudine kung bakit nangingialam ito gayong hindi naman siya kasali. Ang punto ni Claudine, kung hindi ka kasali, huwag kang makisawsaw, anang Cristy. Hintayin na lang daw ang say ni Angelo na sadyang tahimik lang daw talaga pagdating sa mga issue.